Nababahala ang ilang grupo sa posibleng epekto ng pagpapakawala ng treated wastewater ng bansang Japan sa Pacific Ocean sa pangingisda, food security at kalusugan dito sa Pilipinas. May ulat si Clazel Pardilla.
12 taon buhat nang sumabog ang nuclear plant sa Fukushima, Japan na itinuturing na isa sa pinakamalalang nuclear disaster sa buong mundo. Sinimulan na ngayong araw ang pagpapakawala ng 1.34 milyong tonelada ng treated radioactive water, katumbas ng 500 Olympic-size pool na dahan-dahang itatapon sa Pacific Ocean. Isa ang Pamalakaya sa mga pumalag. Pangamba nila, makontamina ang dagat ng Pilipinas at maapektuhan ang kanilang pangingisda.
Huwag lasunin yung ating Pacific Ocean. Huwag siyang gawing imburnal sa pamamagitan po ng pagtatapon ng 1.3 million metriko tonelada na toxic radioactive wastewater sa Pacific Ocean. Dahil tiyak po na apektado po yung ating karagatang Pasipiko, lalong-lalo na po sa panahon po ng amihan. Ang pinaka-vulnerable po na maapektuhan ay ang Philippine Rise. Tiyak po na makukontamina yung ating mayamang pangisdaan at tiyak na maaapektuhan po ang milyon-milyon mga mangingisda.
Ikinababahala rin ng ilang grupo ang posibleng banta nito sa food security at kalusugan ng tao.
Malaking porsyento ng kinakain natin ay isda. Okay, so yung food security natin, isa yun sa posibleng matamaan over the years. Kung ang isda ay isang na nakakain ng isang chemical na hindi man nakain ng bata yun, pero nakain ng kanyang ina nung panahon ng nagbubuntis siya, posible ang tama nun sa reproductive at saka sa bata na lalaki.
Sabi naman ng grupong Bayan, bakit hindi na lamang i-recycle ang tubig at gamitin sa kanilang planta?
Halimbawa, ihalo sa semento para palakasin ang seawall sa paligid ng Fukushima. Pwede magamit around the Fukushima water plant if it is really safe as they claim.
Mariin ding kinundena ng China ang pagpapakawala ng treated wastewater ng Japan. Dahil dito, sinuspinde ng China ang pag-angkat ng lahat ng produktong laman dagat mula Japan.
China expresses sincere concern and strong opposition to the discharge of Fukushima nuclear contaminated water into the sea. This act blatantly transferred the risk of Of nuclear pollution to neighboring countries, including China and the Philippines and the international community.
Ayon sa Japanese government at International Atomic Energy Agency na itinuturing na international watchdog sa nuclear energy, ligtas na ang treated radioactive wastewater matapos dumaan sa Advanced Liquid Processing System. Ngunit may natitira pang tritium, isang radioactive material na mahirap ihiwalay sa tubig na isinasailalim sa dilution. Pero 190 becquerels na lamang ng tritium ang makukuha sa isang litrong treated radioactive wastewater. Pasok yan sa 10,000 becquerels na safe limit ng World Health Organization. Kaya sabi ng Department of Science and Technology ng Pilipinas, wala dapat ikabahala ang mga mangingisda at consumer.
Ibig sabihin, napababa na nila ito. Kaya ligtas na ito kung sakaling yung mga particular na radioactive nuclides ang ating pag-usapan.
Kinikilala rin ng Department of Foreign Affairs ng bansa ang technical expertise ng International Atomic Energy Agency. Tiniyak nitong patuloy na titingnan ng Pilipinas ang epekto nito sa fact-based na paraan upang maprotektahan ang kalikasan. Siniguro naman ng Environment Department na magsasagawa ng regular na water quality testing. Ayon sa Pinoy scientist at nagtrabaho noon sa epekto ng nuclear disaster sa Japan, mahalaga ang monitoring dahil kahit pa maliit na lamang ang radioactive material sa wastewater ay pwede itong maipon.
Pag na-expose ka ng malakas na radiation, posibleng it could damage the DNA and it could damage the fact, it could affect the function of the cell. Pero nga dito, talagang this is very, very much lower than the critical level. So, but of course, we need to monitor. Pwede po itong mag-bioaccumulate sa mga malalaking isda. To analyze po yung tubig, yung isda, yung shellfish, kasama po yung sediment, to really ensure na safe talaga.
Clazel Pardilla para sa Bayan.